Ayan, thanks God. Hindi kami masyadong binagyo. Malakas ang hangin pa. Ayan, malakas ang hangin. Ayan. Malilipad yung suot ko. Malakas ang hangin. Kita niyo, guys. Mga tao dito naglalakad, nakasuot pa ng face mask. Madalang pa talaga yung nalabas dito nang hindi nagsusuot ng face mask. Lalo ngayon guys, taglamig. Start na kasi ng taglamig. Ayan. Sarado na naman ang mga mukha ng mga tao. Takot sa virus. Naulan-ulan guys, kaya may bitbit akong payong. Kita natin yung mukha. Para makita natin ang pamumukha. Huwag lagi nagtatago. Lagi nagtatago sa loob ng face mask. Lakas ng hangin, no? Di na ulan-ulan, no? Delikado, abutin ako ng ulan ito. May bibilhin lang ako guys, kaya ako lumabas. Papasalamat talaga ako kay Lord, hindi lumakas ang bagyo dito. Sa Taoyuan, ha? Pero sa Taipei, sa Kaohsiung, naku, talagang super typhoon. Ay, wait lang guys, ang daming ibon. <laughs> Wait. Ay, ang daming ibon, oh. <laughs> Ay, ang daming ibon, oh. Ay, ang dami. Yun. Ang dami, nakakatuwa, ang dami. Yun sa puno na yun, oh, ang daming ibon talaga. Madilim. Ba't kaya ang dilim ng ano ko? Ang camera ko ngayon. Baka madilim lang talaga ang panahon. Kasi uulan, guys. Oh, ayan, ang daming ibon. Hala, nakakatuwa. Tingnan niyo naman, guys, daming mga ibon sa daan. Ayan, oh. Yun, dami. Nakahapon pa siya sa ano, ayun. Dami. Wait.
Hindi masyadong binaha, guys. Ayan. Makikita mo na lumaki ang tubig kasi, oh. Ayan, oh. Pero hindi siya masyadong binaha. Di ba? Kaya, pasalamat pa rin kami sa Taoyuan kasi hindi talaga kami binagyo, guys, ng todo. Maswerte talaga ako. Nasa bundok talaga ako. Pero malakas pa ang hangin, ah. Ayun, malakas ang hangin, oh. Parang malilipad yata ako ng hangin, ah. Gala-gala muna. Madilim. Bakit kaya madilim? Ang aking camera ay blurred. Di ko alam kung bakit. Madilim talaga. Madilim, madilim, madilim. Kahit binaha na ano, dito pa rin yung napakaraming isda, oh. Tingnan nyo, guys, ayan, oh. Kahit binaha na yan, daming-daming isda pa rin, ayan, oh. Pwede kayong manghuli dyan ng isda. Ayun, dami talaga, guys, ayun, oh. Grabe, ang dami isda, oh. Nagkumpul-kumpul talaga yung isda, oh. Ayan, guys, oh. Pwede kayong manghuli ng isda dyan. Dami talaga dyan. Dami, no? Kahit bumaha ng malaki, nandiyan pa rin yung mga isda na yan. Hindi umaalis talaga, oh. Ano, grabe, ang daming isda talaga, oh. Ayan, oh, ang dami. Lalaki ng isda. Ayan. Takot ako baka malaglag yung cellphone ko. Ilayo-layo ko muna. Ayan. Lalaki talaga ng isda. Pauwi na ako, guys. Ayan o, yung mga ibon, oh, ayan, oh. Hala. Ngayon lang kita mga ibon, guys. Ayan. Hi! Hindi sila natata ng ano. Malabo pala yung lens ng camera ko kanina.
Uwi na ako, guys, naulan. Gumala lang ako, bumili lang ako, guys. May binili lang ako. Lalakas ng ulan. Ano ba yan? Inabot na naman ako ng ulan. Buti may baon akong payong. Dapat hindi ako bumaon ng payong. Buti na lang. <laughs> Nakapayong ako nag-vlog. <laughs> Loh. Buti hindi malakas masyado ang hangin. Ayun. Pasalamat talaga kay Lord kasi hindi kami binagyo ng todo. O, di ba? Ang daming ibon. Tingnan nyo, guys, daming ibon. Ayun. Ang daming ibon dyan, oh. Ayan. Ang dami. Ay, mga kalapati pala sila. Ayan. Mga kalapati. Wait, gagawa lang ako ng pang-shirt. Ayan, oh, babait ng mga ibon. <laughs> Hindi ako makapag-exercise kasi naulan. Kaya video-video lang ako, guys. Nood-nood lang kayo dyan sa binibidyo ko. Yan. Pwede nang umuwi. Nakapag-video na. Yun yung pinag-exercisean ko. Dun. Malabo pala kanina yung ano ko. Yung video ko kasi nadumihan yung lens ng cellphone ko. Ano muna tayo dito, guys. Manood muna tayo dito. Yan. <laughs> Daming ibon, oh. Nanghuli ng isda yung mga ibon. Yan. Uwi na tayo, guys. Dahil maulan. Uwi na. Ay, malilipad ng hangin yung aking payong. May masasalubong ako mga tao. Huwag na. May mga tao kasi galit pag
山的一道然后给它弯，哎，你给它变矮化以后更会准。但是我
Muntik na malipad yung payong ko. <laughs> Kaya iniano ko, tinusok ko dun sa ano, sa pader. <laughs> Lakas ng hangin kasi. Natawa ako eh. Kung hindi ko yung tinusok sa tabi, wala. Nalipad na ako ng hangin. Kaloka. Uwi na. Pauwi na si Inday. May binili lang ako. Sayang kasi yung ano. Ay, nalakas ng hangin. Lakas ng hangin. Muntik na akong malipad. Ganda nun. Doon yung simbahan namin. Yung ibon, oh. Kita niyo ibon? Yan. <laughs> Ano kaya yung ina-announce? Hindi ko naintindihan. Naintindihan nyo? <laughs> Hindi ko naintindihan, guys. Yan. Pinako. Pinako. Yan. Ganda ng halaman dito. Ganda ng mga halaman. Yeah. Eh, lakas ng hangin. <laughs> Dito na ako sa may lugar namin.
Salamat, salamat. Dito na ako, guys, sa aming lugar. Bye!